Hello, good morning. Nandito ako sa jogging lane. Init pa lang ngayon. Kahapon nandito ako. Eh, umuwi rin diretso dahil umambon, umulan. Kaya balik ako dito ngayon dahil medyo mainit. Okay-okay yung panahon. Lakad-lakad lang dahil galing lang ng baha. Mga ilang araw din. Hindi nakapag labas na bahay. Kaya ito. <clears throat> Lakad-lakad lang muna tayo. Nandito pala ako sa jogging lane. Ay, bihira lang na mayroong nagbisikleta pero kaunti lang yung tao dahil medyo tanghali na rin. Pero maganda yung panahon ngayon, oh. <clears throat> Kukuha ko lang ng video dahil hindi rin ako nakakalabas. Tagal na. Busy, busy. Saka umulan dito. Ito yung namin, pasyalan pag wala ginagawa. Maraming tao dito minsan pag basta maaga pa lang. Eh ngayon na eh, alas 8 na. Eh, tinanghali ako. Kaya ito. Wala nang tao. Kaunti na lang, mayroon man pero kaunti na lang. Ang ganda dito, pasyalan. Yung mapresko. <clears throat> Ako lang mag-isa dahil yung pares ko ay pumasok, ay may pasok siya. Busy-busy sila ngayon. Ano sila? Mag-repacking ng mga ayuda sa barangay. Oh, bihira lang yung tao. Kaya, bihira lang kami. Kaunti lang kami dito. Yan. Unti-unti lang yung nagbibisikleta. Minsan dito ang rami. Ang dami yan. Dito sila nag-ikot-ikot.
Medyo mainit na nga eh. <laughs> Nakaikot lang ako sandali. Mainit na. Pero mag-iikot pa rin ako. Sarap, pagstambay ito oh. Ito kasi yung sa bayan ko, ano, malaking puno. Pero, okay, lakad tayo. Para pagpawisan tayo. <clears throat> Mamaya nga po, maraming tao dito. Basta hindi lang umulan. Tuwing hapon, mga alas 4, marami na yung tao rito. Kasi basta walang ulan, okay lang yung panahon. Medyo ang init na. <laughs> Medyo mainit na. Init na oh. Mamaya uwi na ako. <laughs> Kainit na. Abot ng baha dito hanggang ano, kahita siguro. Pero doon sa amin, lampas tao talaga.
Walang mga tao. <laughs> Kaunti lang. Ano, hindi ka dito? <laughs> Bisikleta yun. Naglakad dahil hindi kontento.
Lakad lang, lakad. Mamaya uwi na dahil mainit na. Ikot muna tayo. Diyan sa kabila, village yan. Santa Lucia. Ano rin to, naabot rin ng ano, baha. <clears throat> You know, malaki yan doon. Punta doon. Ganda pa naman mga bahay dito. Pero binaha rin. Binaha rin yan. <sighs> 4 years lang na ano, pagitan. Binaha na naman. Yung mula ng Ulysses. Pero ngayon, yung araw na to, okay na. Maganda dito pag ano, maaga ka pa, yung hindi pa mainit. Kasi ano, presko pa. Ngayon, na tanghalian ako eh. Pero okay pa rin.
Okay guys, hanggang ano lang muna. Hanggang dito lang muna. Eh, medyo pinawisan na rin ako. Tanghali na. Thank you guys, thank you guys. Salamat po sa panonood ninyo. Hanggang sa muling upload guys. Bihira lang tayo makaka-upload. Kaya ito, gumawa ako ng kaunting ano, video para maka-upload tayo. Thank you, thank you. Salamat, salamat.